Okay guys, yung food naka-ready na yan. Hindi sila papakainin na yun, sila bahala. Busy sila kakakain. <laughs> Yan, nandiyan sila. Ang problema ko na ito, paano sila hatiin na naman kasi mahirap bugawin itong dalawang dilaw na to eh. Lalo itong mga makulit sa kunyor, mahirap to galawin eh. Ano. Lahat na may nakalagay na pagkain. Oh. Okay na. Balik ka doon. Buti na. Yung dalawang dilaw medyo mabisbis kausapin yun. Hindi, pasok sa loob. Pasok, pasok. Lilo, ay Stitch, pasok. Lilo. Pasok doon sa kanya nyo. Ito mahirap si ako si Pikoy. Ako Pikoy doon. Yun. Bilis. Ha. Dami pagkain na yun. Ha ha. <laughs> Bye-bye, ako Pikoy. Kumakain. Peekaboo! Oh, galing talaga. Peekaboo! Oh, galing talaga. Oh, galing talaga. Ba. <laughs> Si Stitch kumakain guys, hindi siya mahilap. Yan, hindi na siya mahilap si Stitch. Oh. Ah. Ayan. Hindi na mahilap si Stitch. Okay, si Lilo. Ayan si Lilo. Gono, babuch! Opo, Pikoy, ikaw Pikoy. Ako, ikaw si Pikoy. Ah. Yung dalawa. Oh, cute cute mga baby ko. Oh, susumo yung pogi po. Eh, yung dalawa, nagbabaklas na naman. Tumatakas na, oh. <laughs> Wala naman na pakboy ni daddy yan. Gwapong gwapo yan. <laughs> Pakboy pakboy yan. <laughs> Yo. Bye-bye, Pikoy. Oh, si Pikoy yung salita. Ah, doon tuloy na Pikoy. Ah, bye-bye. Peekaboo. Good night. Oh, yan oh, ano. Tumahig sa camera itong dalawang to eh. Pasok natin yung dalawa. Tumatakas na yung dalawa oh. Ay, tumatakas yan. Ang babaklas na naman. O yan, tumatakas. Akala nyo makakalabas yun ah. <laughs> Ano?
Kaya itong dalawang to, suspect ko lagi guys. Pag nag-iska po kayo, nag-double cage na kami. Yan. Di ba kahit nag-double cage kami guys, alam na ano eh, nakawala pa rin eh. Pinapartner namin kasi sila Lilo pati Stitch muna, kaya nakaboard sila. Pag ito dito kasi itong mga makulit na to, akala mo kasi, yung haba ng feather mo. Ama, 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 ama. Ama, ang ganda ng feather mo. Tara, bili. Ama, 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 ama. <laughs> Oh, pasok agad. <laughs> Ano na yung Sancho yun, oh. Ah, bye-bye. Bye-bye. No. <laughs> Gagalit siya. <laughs> Nakain sila dito doon. Hiniwalay-walay ko. Ayan. Oh, sorry. Kulit ka eh. Hindi namin, <laughs> ano, pero nakakapasok pa rin yung Maya. Grabe. Kulit ng mga Maya. Doon sa dumaan sa ilalim sa kabila. Bye-bye. Bye-bye. Ang kumakain na sila. Nakapo lang sa side. Hindi tayo pwede mag gabi. Umuulan kasi. Bye-bye, Queen of the Night yan. Daming bunga ng kalamansi. Ito mga rose eh. Dami eh. Na-harvest na yata yung ano eh. Nawala yung palait dito. Nawala. Naka-harvest na yata yung palait dito. Nawala na nga yung palait dito. Na-harvest na. Sipag mo ng dragon fruit. Dire-diretso eh. Oh. Yun, may dalawang ampalaya oh. Lapit na mainog. Bye-bye, Bikoy! Sa kabila.